Bayan Films presents its initial presentation. Ronnie Ricketts. Desperado. Bahala na ang itaas.
Tandaan mo, kuya. Digmaan ito.
Wala nang digmaan, Tulawi. Kami mga Kristiyano ay handa nang maunawaan ang ugat ng iyong pinaglalaban.
Dahil kahit kailan hindi nadidiktahan ng bansang Amerika ang pamahalaan.
Kung yan ang paniniwala mo, mas matalino nga ako sa'yo.
Is this foolish and bloody war the answer to know who is wrong and who is right? Until when will this end? Desperado! Bahala na ang itaas.
Ay, naku, ano ba yan?
Kayo! Upo! Walang gagalaw! Kapag hindi sinunod ng militar ang gusto natin, ipadala isa-isa ang bangkay ng mga batang yan.
Are you insulting my capacity as a military official?
Itanim mo sa kokote mo, Kapitan. Pag may mangyaring masama sa mga bata, bumalik ka man sa sinapupunan ng ina mo, susundan pa rin kita.
Rodrigo, handa rin mamatay ang mga terorista. Ganun katigas ang paninindigan nila.
Alam ko. Dahil subukan na sila.
Nakasalalay ang kahihiyan ng ating presidente sa United Nations. No deal with the rebels.
They have to sacrifice the lives of innocent children to redeem the reputation of the president.
You're a desperate man! Talagang desperado na ako! Alam niyo ba na isa sa mga bata na sa loob ng bus ay anak ko?
Sabihin mo lang, Latif. Sasabog tayong lahat.
Sige! Mapapatay niyo ako, bakit hindi? Pero sisiguruhin ko sa inyo na isasama ko sa hukay si Abdullah.
Desperado! Bahala na ang itaas.